Atong sayron nang ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez, live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Arestado ang ex-boyfriend sa so, ka babae sa Iligan City. Human ng hulga nga ipakatag ang ilang malaway nga hulagway o video. Samtang lalaki sa bukid noon, arestado sab. Human ng hulga sa so, usaka babaeng minor di edad nga ipakatag sab ang mga hubo nga hulagway ni ini. Ani nga ang akong report. kau sa pagkakilom. Ang istorya ni Tanamo, hindi na mo magamit korte. Ginakop sa mga personahe sa Regional anti cybercrime Unit 10, ang usa ka 30 anyos nga lalaki sa Iligan City, human nga gireklamo sa iyang ex-girlfriend. Matod sa Rako 10, nga gireklamo ang sospek sa iyang kanhi-uyab nga nang hulga kini nga iyang ipakatag ang ilang mga malaway nga video sa internet o galing dili kini makikita kaniya. Gani, una pa ang meet-up, ipang-upload na matod pa sa sospek ang mga hubo nga hulagway sa biktima sa social media, isip pagpanghadlok. Umabot sila sa punto nga si girlfriend um, nagdumili na nga ipadayon nilang relasyon. Pero on the part si boyfriend, wala siya makadawat, sumuokin so, kini gigamit niya panghulga ang sospek na kuhaan og ebidensya nga anaa sa iyang cellphone. Wala na pahayag ang sospek na magatubang og kasong paglapas sa RA-11930 o Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act RA-10175 o Cybercrime Prevention Act o RA-9995 o Anti-Photo and Video Voyeurism Act. Sa bukid noon, arestado sab ang usa ka 21 anyos nga lalaki human ang hulga sa usa ka minor de edad nga babaeng grade 7 student nga ipakalat ang mga malaw ay nga hulagway ni ini sa internet o galing dili makikita kaniya matod sa Rakuten naliba sa sospek ang biktima ug nakuha niya ang mga hubo nga hulagway ni ini human gigamit sa sospek ang social media account sa higala sa biktima di ang nakuha niya ang mga hulagway iya dayong gihulga ang biktima nga iya kining ipakatag kung dili mo sunod sa iyang gusto. Uh, wala wala sila relasyon kay uh, kinilaging trend lagi karon online nga ang atong mga kapatanunan unan din free will kay sila magpadala sa ilang mga photos and videos nga medyo uh, sexually sexual in nature. So ang iya ato is naalang gikuno day nag-offer nga mo So sa diha lagi nga uh, aiming to earn something So nagpadala sila. Patong-patong sab nga kaso na may kalabutan sa Cybercrime Prevention Act ang atubangon sa sospek, lakip na RA-7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Wala na kinimihatag o pahayag. Uman ang operasyon sa Rakuten, ana-ana sa kustorya sa kapulisan ang mga suspitsado. Matun sa otoridad, usa sa mga leksyon ni Ening Panghitabua, ngalikayan ang paghimog sexual nga content o kung mahimo, dili gayon maghimo ni ini aron dili magamit sa mga tawo nga adunay dautang laraw. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, Juan Mindanao.